Batid ko na ang halaga sa akin ng tagda ni Sidapa.
Anong plano ninyo, senyor?
Si Sidapa ay diwata ng kamatayan. Ayon kay Burigadang Pada Sinaklang Bulawan, ang tagda ni Sidapa ay may kakayahang mapatigil ang tibok ng puso at gawing bato ang sinuman.
Akala ko ba ay napaliwanagan ka namin ng mabuti, Malaya? Bakit isinuli mo pa rin ang kapangyarihan ni Burigadang Pada Sinaklang Bulawan?
Ibinalik ko sa diwata ang mahalagang bagay sa kanya pagkat ako'y naniniwala na tatanawin niya itong mabuti.
Hindi mo kilala si Burigadang Pada Sinaklang Bulawan. Hindi mo mahuhulaan kung paano niya tatanggapin ang bagay na ito.
Umaasa ako na mapapalubag ko ang loob ni Burigadang Pada Sinaklang Bulawan sa ginawa kong ito.
Tahakin mo ang lahat ng kapanalig na diwata ni Simeon. Lukuban mo sila ng iyong kapangyarihan at patigilin ang tibok ng kanilang puso at gawing bato ang kanilang anyo.
Nawa ay mangyari na ang iyong hinuha, Malaya. Nawa ay magkasundo kayo ni Burigadang Pada Sinaklang Bulawan.
Tingnan niyo.
Mga diwata! Ano nangyari sa inyo? Diwata!